Hello guys, and for today's video, ayan, dahil balik eskwela ng mga bata, ito tayo gagawa tayo ng, ay, tatahiin ko tong notebook na spring na to. Ito is bigay lang sa anak ko siya kahapon. Tatahiin ko, papalitan ko lang ng yarn para maganda siya tingnan. Kasi pag ganito guys, mabilis siya masira. Kaya palitan ko nitong yarn. Tatahiin ko lang yan. Tatang una-una, tatanggalin lang natin itong spring. Paikutin lang natin ganyan. Laking tulong na to sa amin guys. May lima siyang notebook na libre. At saka isang bag. Ito yung nakuha niya kahapon. So, ayan. Palitan lang natin ng yarn para hindi siya mahirap gamitin sa school. Madali lang naman to gagawin guys. So, ayan. Tanggalin natin yung spring. Ganito lang ginagawa ko sa spring guys. Oh. Para maging maganda siya tingnan. Yan. Nakatipid na kami ng limang notebook this year. Ayan guys. Ayan, natanggal na siya. So, yung gagawin natin, ito yung, yung ganito. Yan, gaganyanan mo lang. Oh. Yan, at saka tupiin. Gawin natin siyang karayom. Para siyang pangtusok. Ayan. Pantayin lang natin ng ganyan. Ito siya guys. Tapos, ito na. Anuhin mo lang ng plies para, yan. Kailangan pantay siya guys para hindi magsabit-sabit. Ang gagamitin ko is kulay yellow. Ayan. Tapos, sukat lang. Susukatin natin. Lagyan lang natin ng, sp-, ano, ng space para pag mag-ikot mamaya, bahala na. Sobra, wag lang, kulang. Gupitin lang natin. Tsaka ganito guys. Oh. Ganyan lang. Hmm. Tapos, dito tayo mag-start sa unahan. Para pagbalik natin mamaya, ganito lang. Tapos, tali mo siya dito na side. Higpitan na natin para hindi matanggal.
Yan na siya. Tapos, tahiin na natin. Pantayin natin para hindi tayo mahirapan. Ganyan. Madali lang siya gawin guys. May nagawa na ako kanina. Ito. Ito yung nagawa ko kanina. Lumang notebook nila to guys, na tinanggalan ko lang yung may mga sulat kinuha ko at saka tinahi ko ulit. Dalawa pa yung natipid ko. Ayan. Yung malapad na notebook. Tapos may nagawa din ako. Ito, kubira lang natin ng colored paper para maganda siya. Tsaka ito. Tsaka ibalot mamaya dito. Dito. Ayan guys. Tahiin ko lang muna. Tapos, para may magawa tayo ngayon. Kasi, tatlo sila. So, unti-untiin ko lang to tahi. Madali lang to gawin guys. Tapos yung ito, mamaya babalikan natin yan. Yan guys, babalikan ko lang kayo mamaya. Tatapusin ko lang to. Ito guys, tapos na yung isa. Ayan na siya guys. Oh. Hmm, sa kabila. And then, ibabalot na natin sa, ayan. Kubira na natin siya guys para matagal masira pag may cover siya. Laki pala nito. Kakatingan ko lang siya guys kasi sobrang lapad.
Tapos dito sa gilid, ayan, mag-cut din tayo. Ganun din sa kabila. Tapos, mag-scotch tape tayo. Ayan, hirap pala nito. Hanapin ko pa. Ayan. Dikit natin para hindi maalis. Pantayin lang. Tapos dito din sa kabila. Kabila. Ganun din gagawin sa kabila, guys.
Dapat pantay siya. Ayan. May buhok. Ayan na po. Ayan. Okay na yan, guys. Tapos, yung ito, pwede mo siya ipasok doon sa loob or tanggalin mo na lang. Tanggalin. Gupitin mo na lang yan. Oh. O, diba? Ayan na siya. Hindi siya malinis. Ayan. Ayan, guys. Yan, de. Nagawa ko na siya. So, tapos na. Ayan, yung iba, itutuloy ko pa rin kasi para sa twenty-nine kasi pasukan nila, mag-ready na tayo. Ayan, guys. So, thank you for watching. Bye-bye.